Yo, what's up? So magandang gabi sa inyo mga bro, no? So this is DawnWorkx. Dahil may nag-request sa atin, dalawang subscriber natin, na kung paano ko daw binild yung capacitor na ginamit natin para pandarin yung Raider J na low bat or walang battery. So ito na yun mga bro. Hindi ko na patatagalin bro, no? Kasi gabi na. Uh, fifty volts, four thousand seven hundred microfarad. Sa Shopee ko na lang to binili. Tapos sa ilalim may makikita kayong dalawang pin. Ah. Dito sa side na to mayroong negative sign. So sa negative po ito. Basta tingnan nyo lang yung sign, yung capacitor. Uulitin ko, fifty volts, four thousand seven hundred microfarad. So may negative sign. Ito yun. Yung katapat na pin yan is negative. Yung kabila, sa positive po yan. So sa positive, nilagyan ko yan ng fuse. Pwede five ampere, pwede ten ampere, pwede fifteen ampere. Pero suggest ko is fifteen ampere. So huwag kayong gagamit ng capacitor na masyadong mataas yung ano, yung microfarad. Siguro sakto na yung four thousand seven hundred microfarad. Kung may, kung may makikita kayong twelve volts or twenty-two volts, mas maganda yun. Ito kasi yung nabili ko eh, fifty volts. So ito na mga bro, yung negative sign, yung katapat na pin, yan, negative yan. Yung sa kabila, positive, positive yan. Napakasimple lang gawin bro. Tapos dito sa positive side, lagyan nyo ng fuse. Tapos ang dulo ng positive at saka negative, lagyan nyo na ng alligator clip. Huwag kayong gagamit ng I-terminal kasi napaka-hassle po yun. Hindi mo yun matutornilyo sa motor mo kung sa kalagitnaan ng biyahe nalobat kayo. Mas maganda yung alligator clip kasi ikiklip mo yan tapos go na. Wala na, less hassle na yun, no? So ito na mga bro ha. Uulitin ko yung negative sign, yung katapat na pin, sa negative po yun. Yung sa kabila, positive po yun. Yung positive, nilagyan ko ng fuse. Then yung magkabilang dulo ng positive at saka negative, alligator clip po yun. Mas maganda kung hinangin nyo. Okay lang naman na i-splice nyo, pero mas maganda yung hinang para intact talaga. Ang pangit ng <laughs> hinang ko. Pagpasensyahan nyo bro bro. So ngayon, titest natin nyo. Tinanggal ko na yung battery. So pinapakita ko lang bro kasi may nagtanong sa atin kung paano ko na ginawa. Ito na yun bro. Sana nasundan nyo bro, no? Napaka basic lang to bro. Dali lang, madali lang to gawin bro. Mas mabuti kung hinang nyo. So lagay na natin.
Ito yung negative. Ito yung negative. Kung magtataka kayo bakit dalawa yung I-terminal, sa ano po ito bro? Sa battery drive ng mga ilaw at saka sa loud horn ko, kasi may loud horn tayo. Ito yung negative ng motor. So ito yung negative. So i-click lang natin dito. Tinanggal ko ng battery bro kasi para maniwala kayo na aandar talaga ito yung Raider J na walang battery. I-click ko muna bro ah. Saglit lang. Ang hirap talaga pag walang tagahawak bro. Saglitan bro. So, tayo, so ito na yan bro, yung negative. Yan lang. Tapos yung positive natin, ito sa battery drive at saka sa loud horn. Then terminal ng positive. Ito yung capacitor natin bro. Ito yun. Hmm. Yung negative sign, sa negative doon. Yung positive sign na may fuse dito naman sa positive side. So ang importante talaga bro, hindi dito magdikit yung dalawa kasi baka pumutok yung capacitor natin. Sisecure natin yan ng um, electrical tape pagkatapos ng, so papakita ko lang sa inyo bro na aandar talaga to ng walang battery. So yun, sira muna natin to yung susi. Then hindi to aandar ng push button bro, kailangan talaga kick talaga. Hmm. So yun, mandar, busina, stock horn, hmm, voltmeter, stock horn, malakas. Yung loud horn, ayaw, di niya kaya yung loud horn bro. Stock horn lang talaga yung kaya niya. Stock horn lang talaga. Pero at least napaandar natin na kahit lowbat yung battery, mapapaandar natin. Ilaw.
Hmm. No fluctuation sa likod. Okay. Ito yung reading niya. So, advice ko lang sa inyo bro, no? Wag na wag nyong gagamitin sa matagal yung kapasitor. Kung may pambili na kayo ng battery, yun, bili na kagad ng battery kasi modified na kasi ito eh. Tapos hindi na hindi na ito yung normal na ano niya, yung para sa yung para sana sa battery, hindi na normal yun kasi nilipat natin sa kapasitor. Kapasitor na yung bumubuhay sa motor natin. Ah, paalala ko lang, kung may pambili na kayo ng battery, bili na agad. Huwag niyo nang hayaan na magtaga, mat, masyadong matagal yung ginagamit yung kapasitor. Ah, yung kapasitor, pang ano lang yun, pang emergency purposes. Pag lowbat na yung battery, at least mapapagana mo pa yung motor kahit lowbat na yung battery. Kunwari, yung battery, yung negative saka positive, yung alligator clip, clip mo lang dun. Tapos yun na yun. Huwag kayong gumamit ng I-terminal, I-terminal. Hassle yun. Mas maganda yung alligator clip. Ganun lang. Negative ng battery, yung positive. Yun lang, simple lang. Sana nakuha nyo bro, no? Gamitin nyo lang to sa emergency bro. Huwag nyong ito na yung ipapalit sa battery bro. Hindi tayo ano bro, expert pagdating sa mga ganyan kasi electronics yan eh. So advice ko lang, huwag nyo nang gamitin ng masyadong matagal. Pag, may, pag makabili na kayo ng bagong battery, yun, tanggalin yung capacitor tapos salpak nyo yung bagong battery bro. So yun na mga bro, no? Hindi ko na patatagalin bro. So ingat kayo palagi bro, ride safe.